Guys, paano nga ba mag ano, unregister ang phone na ito from this phone kasi nga sira na. Lagi lang siya nagsha-shutdown kahit hindi mo sina-shutdown. So, hindi ko pa alam. Pero pumunta ko sa settings. Account secure. Ang problema kung ano na naman ang i-click. Narito ang sabi, unregister this phone before you log in GCash in a new phone. Uninstall GCash in this phone. For your protection, once you unregister, you'll have to register your device the next time you log in. Pag i-click mo, ano namang mangyayari? So, dito siya naka-register. Walang ibang i-click eh. So, dito tayo sa learn, learn more. Kaso, itong lumalabas. There seems to be a problem. Please try again later. Okay. Ang hirap naman ito. So, yan lang muna guys.